Yan. So, ganyan po tayo magpakain sa ating alaga. Kaya kung nakikita nyo, wala ditong payat. Check mo isa-isa. Lahat. Ito yung pinaka makulit ko ngayon. Dati yung bite nito, ngayon ito ang pinaka makulit. Ito na ang pinakamabait ko. Pag busog na siya, nandito lagi siya sa baba na ano. Kasi siguro gusto niya magpahinga dito sa medyo mas malamig. Cookies and cream. Tara.
Hello. Sa June, wala ka na din eh. Ah, reserve na po. Then, full blood. Then, yan yung anak niya. For keep. Reserve na rin po. Sa June ang delivery. Ito sa June din. So, yan. Yung dalawang anak reserve na yan.